Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Makikita na nga nito ni Lilet ang isang paternity test kung saan ay nagsasaad na etong si Ramir ang kanyang tunay na ama, kung kaya kukomprontahin niya si Tinang. Sinabi naman ni Tinang sa kanya na matagal na nilang nakita ang or alam ang birth certificate. Subalit ta sinagot nga dito ni Lilet na oo, ang birth certificate ay alam na niya, subalit ang paternity test ay hindi nga niya alam dahil nga sa doon ay nagsasaad na ito palang kanyang amo ang kanyang tunay na ama na noon akala niya siya ay katulong doon, subalit may karapatan siya bilang anak nga nito ni Ramir. Samantala maririnig naman ito o maaabutan ni Patricia na nagtatalo itong si Ramir at si Lilet, kung kaya't magtatanong siya kung ano nangyayari at anong pinagtatalunan nila na tila ba madrama at seryoso. Subalit aamin na nga ba si Ramir sa kanyang asawa na si Patricia at anak na Trix, uh, si Trixie na hindi naman talaga iba si Lilet sa kanya, at ano pa nga ba naghihintay na pagsubok para sa ating uh, uh, soon to be uh, attorney na si Lilet Matias. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa bagong-bagong Lilet Matias.